Morning guys, morning. Kakain na kami dito sa garahe.
Anong ginawa mo?
Ang sarap pa eh.
Anong ginawa mo?
Patay siya, oh. Tinamaan sa mata.
Tulungan mo, tayo si push mo sa Miriam room.
Kaya rin, bay.
Ayan guys.
Ipangako mo sa akin.
Isang linggo na ulam yan.
Hindi nila makukuha ang mga to.
Ayos na lang ako eh. May kulang pa to.
Huwag mo hayaang makuha sila.
Itong gawin Maliliit pa to.
Ah, dito yung ano, yung gumagawa ng susi, no, eh, no?
Oo.
Ay,
Ano na?
Ano ito?
yung gumagawa ng susi, sinabihan pa naman. Nanonood din.
Sinabihan nino?
Sabi naman.
Bakit, we? Inano mo na naman, we? Ano sabi mo na naman, we?
Ha?
Kumapit ka lang.
Alin?
Ano? Ikaw lagi ka na naman dito kumakain, sabi mo?
Sabi ko, hindi, sabi ko sa kanya, oh, may kakain pa.
Baby.
Huwag mong kakainin yan eh. May kakain pa eh. May darating pa kakain eh.
Kumain na siya, kumain na siya.
Oo, kumain na siya.
Tapos mga palipas na mga isang oras ata. <laughs> Nakakain na naman.
Kakain na naman?
Oo. Sabi ko may kakain pa.
Sungit ni Mami ah.
Kakain mo lang eh. Kakain ka na naman eh.
Dahil sa matitinding riot,
Yung ulam nyo.
Okay, ginawa din.
Thank you. Hindi na pala Tuesday ang pangalan ko. Terry na.
Okay.
Ba't hindi siya kumuha nito?
Sino?
Si Sir.
Hindi nakita eh.
Ha?